Ngayon, ito nga yung salarin. Ano, putol oh. Kabila ay okay pa. Pero inamag na rin. Ito talaga oh, putol na siya oh. Yan, dito to. So ngayon, hanap lang ako ng pamalit nito. Value nito ay welcome to my vlog. For today's video, bali integrated muna tayo. Uh, concert na A V three oh one. Yung mga unang modelo pa ng concert, yung may mga digital display rito. Kaso, wala na. Converted na or conversion na. Ayun, unang-una sa lahat, out, shout out, and then maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin, sir. Sir from Valenzuela. Balitawid lang naman to namin. Uh, nakita daw niya yung video yata natin, mga video natin sa Facebook, kaya naisipan niya dalhin yung unit niya rin dito sa atin. Bali, ang issue nito, may ugong daw. Umu- Ayun, bali, ito yung mission natin for today's video na naway may fix natin or may babalik natin sa dati yung unit ni sir. Ah, bago natin simulan to, syempre, habang maingay yung ginagawa ni Digol, <laughs> siyempre magpo-promote muna tayo ng uh, social media pages natin. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, sisimulan na natin. Ang gagawin natin dito, eh, siyempre, ipa-plug in natin. Ah, by the way, pakita ko pa sa inyo. Balik, itong sinabi ko kaninang converted or conversion na. Kasi siguro sira yung display, display dati dito, kaya ang ginawa ay nang unang gumawa ay nag-convert na lang na itong Bluetooth module na okay naman yan. Yan, conversion. Tapos <laughs> yung supply, dito sila kumuha yung adapter ng charger. Charger ng cellphone, yun yung ginamit na pang-inject dito. Pero kung akong gagawa niyan, ito, yung isa rito, eh, isa dito is nasa thirty plus volts eh. Yung isa rito, parang nasa five or nine volts. Yan, pwede dapat kumuha rito. Total, wala naman ng display rito. Pwede ito kumuha dito. Yan, tapos, eh, dito isusupply. Pero okay naman, kahit papaano, pwede naman yung ganong diskarte. Gumagana naman eh. Yan, o, diretso tayo. So ngayon, papakita ko sa inyo na uh, kung aling channel yung may problema. Bali, teka lang ha, pa-plug in muna natin. Yan, habang si Digol ay bising-busy. Mahirap ba, Gol?
<laughs> Siya dapat yung gagawa nito. Ang problema, kapag sabi ko sa kanya, kapag yung kailangan na may vlog, na request ng may ng customer natin na vlog, eh ako muna gumawa. Kasi mahirap na, baka magtampo yung mga customer natin, baka sabihin eh, sa iba natin pinagawa. Kaya si Digol, pang to yung extra ko rito na habang walang ginagawa, sabi ko, gumawa siya rito. Yan. Pag yung mga walk-in client lang na hindi kailangan ng video, siya yung gumagawa. Ngayon, ito. Ayan. Wala na talagang display dito. Kaya kinonvert nila ng Bluetooth module dito. Na okay naman yan. Ngayon, sukat tayo. <laughs> yung is, yung ground na test prod natin is lagay natin sa ground dito para malaya tayo makapag-check. Kasi yung isang kamay natin nasa camera. Ngayon, oh, ito, naka-on na pala ito. Kalimutan ko. Para malaman kung aling channel yung may ugong, uh, right or left, ito. Dito, ito kasi emitter ito eh. Itong yung resistor nito malalaki, emitter to. Tingnan natin, ito. Nagalaw ng konti. Dito, ah, dito talaga oh. Ditong channel na ito yung maugong to sigurado. May D C oh, negative. Yan oh. Yan. May voltahe dito na lumalabas. Kahit maliit lang na voltahe yan, uugong yung speaker mo dyan or may marinig ka na humming. Yan oh. Meron talaga siya oh. Yan. Yun yung mission natin for today's video. Sana may fix natin. Kahit di ka na mag-focus dyan, focus ka na sa lahat. <laughs> Palitan mo na lahat yan. Tulad nito. Oh, yan. Kinakalawang na. Palitan na lahat yan. Kung may pamalit, palitan lahat. Kung wala, pwede tong ibaon pa. Ibaon na lang. Kaso lang, mukhang masasagad na. Palitan lang lahat. Para isang gawaan lang. Para matuwa naman yung customer, di ba? Imbis na ito lang gagawin natin. Kasi hindi na, yung kabilang channel na yan, hindi na rin tatagal yan. Kasi unti-unti na kinakain ng kalawang. Yan na rin susunod yan. Kaya, ang pinakamagandang gawin dyan, palitan lahat na lang. Palitan na lang lahat para uh, goods tayo sa may customer natin. Bali, tatanggalin ko lang muna itong board and then palitan ko yung dapat palitan dito. Kasi hindi naman tayo gano'n nagpo-full demo tutorial. Ang atin lang, palitan, babaklasin. Then sabihin ko lang sa inyo kung ano pinagagawa ko, di ba? Para hindi na umaba yung walang kwentang vlog natin.
Babalik na natin yung mga transistor na pinambabaklas natin. Yung iba is pwede pa. Pero ito, pwede pa mga to. Ano ba? Yan. Yung iba, hindi na talaga kaya. Ah, ito, yan, mga putol na. Ito, yan. Ngayon, babalik natin itong iba and then palitan yung iba. Tapos, nilinis na natin itong mga butas na barado. Ngayon, babalik ko lang ha. Tapos na natin siya. Ibalik yung mga transistor. Yan, ito. Inagdag natin is parang apat. Yan. Ngayon, ibabalik lang natin ito sa may board and then magsukat ulit tayo para malaman natin kung uh, normal na or may D C pa na lumalabas sa itong channel na ito dito sa may kanan. Ngayon, stay tuned lang kayo. So ngayon guys, bali ito. Na ibalik ko na yung board sa may casing. <clears throat> Tapos na ibalik ko na rin mga kable. Yan, ito. Ayun, magsukat tayo kung may D C pa. Pansinin nyo ha, nung una dito, ito na side ay may uh, gumagalaw na negative na D C sa may tester natin. Dito sa may kabila is wala gaano, kaya may humming dito sa kabila. Ngayon, tingnan natin kung meron pa rin kasi uh, tinanggal na natin yung mga kinalawang na pyesa. Ito, naka-plug in na. Uh, yan, on. Yan, nag-relay siya. Ngayon, dito na lang kayo magtingin sa may test, uh, tester or dahil mahirap, kailangan ah. O yan, binaon ko na yung test prod dun sa may ground. Ito yung channel na gumagalaw. Ito, ito. Tingnan nyo. No, wala na oh. Wala na, di ba? Emitter ito eh. Emitter. Ito. Oh, wala oh. Wala na. Parehas na silang dalawa oh. Yan, wala. Wala na.
Wala na. So ngayon, eh okay na to. Bali, ang kulang na lang itong tinanggal ko kasi ito para dito sa may Bluetooth. Ngayon, ibabalik ko lang ito and then try natin lagyan ng speaker and then lagyan ng audio kung magiging normal yung audio niya. Sana wala na. Tapos punta tayo dito sa may dito sa may control niya kung may problema pa or wala na. Ayun, stay tuned na ulit kayo. Ah, nagkabit na ako ng speaker. Yan. Tapos try natin kung may ugong pa siya. Ayan o. Meron pa rin. <laughs> Tanggalin natin yung bayan. Tanggalin natin ito. Uh, input. Tanggalin natin ng input. Tanggalin natin itong input niya kung mag-ugong pa rin. Yan. Ito pinaka-input galing to dito sa may control. Okay. Meron pa rin. Tanggalin na nga natin lahat. <laughs> Okay, meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin. Andito pa rin ang problema. Ito pa rin ang problema sa amplifier. Baka itong main filter capacitor may problema. Bukod dito sa may mga kinalawang, baka sabihin nyo eh bakit nagpan kagad ako dito? Kasi siyempre may nasukat tayo dyan na negative na lumalabas sa speaker. Eh siyempre gagawin pa rin naman natin yan eh. Ayan oh, yan ang kalawang oh. Ngayon, baka itong filter, baka putol na ito. Kung sa lobo, wala pa naman sa lobo. Baka may kinalawang yung loob nito. Try kong baklasin itong filter or palitan itong filter. Ngayon, ito nga, yung salarin. Ano, putol oh. Kabila ay okay pa. Pero inamag na rin. Ito talaga oh, putol na siya oh. Yan, dito to. So, ngayon, hanap lang ako ng pamalit nito. Value nito ay uh, four seven na thirty-five. four thousand seven hundred microfarad na thirty-five volts. Yan, palitan lang natin ito. Hanap lang ako. Nahanap tayo. Bali, second hand lang. Bunot lang din sa ibang board. Pero orig, orig siya oh. Tapos maganda pa. fifty volts na four thousand seven hundred. Ang stock niya is thirty-five lang. four seven rin naman ang microfarad. Mas mataas yung voltahe nito. Mas maganda, orig oh. So ngayon, bali babalik ko lang muna ito. Babalik lang muna natin ulit ito. Tapos lagyan natin ng speaker. And then, audio test natin kung meron pang humming bago mag-proceed tayo rito sa may harap niya. Ito, nakabitan ko na ulit ng speaker ito. Ngayon, tignan natin kung normal yung audio niya.
Yung module pala, nakakabit siya sa dito sa may uh, tape. Kung titingnan nyo, naka-tape yan, oh. Ah, itong linya na to, naka-tape yan. Kailangan mong pindutin yung tape dito para gumana ito. At, ah, gumagana itong mga pindutan kasi. Bali yung display lang talaga wala. Tinanggal ko nila yung display dito dahil sira na siguro yung pinaka L C D niya. Pero yung itong mga switch is functioning pa. <clears throat> Ngayon, natin, i-tape natin. Ano sabi na may-ari eh? Ito. Ah, F M natin. Ah, meron, no? Ba? Yung mga control lang, may problema pa. Wala, oh. Ah, makapiright tayo. Ngayon, gumagana yung Bluetooth. Ah, punta tayo sa may input niya. Nilagyan nila ng tanda, oh. Siguro, sa C D sila nakakabit lagi niyan. Kaya may tanda itong C D, oh. Minutin natin yung C D, ha. Ito, kaya naka-tape siya, umandar yung tape. Natin kung lumilipat. Oh, ayan, oh, nawala, oh. Pinindot ko yung C D, lumipat. Tape natin. Oh. Ibig sabihin, functioning pa yung mga switch. Ang problema na talaga ay pinaka-display siguro dito, kaya kinonvert nila ng Bluetooth module. Ayun, nakakabit tayo sa may C D. Ano, C D, yan. Oh, may naka, ay, may naka-indicate pala, oh. <laughs> Oh, teka lang. Yan na, mandar na.
Sa Tagagamo Grande, Alvin Chalmoy Music Collection.
Oh.
Ah! D J Tommy Remix.
Okay na, may audio na. Tapos yung humming ay nawala na. Wala ka nang ugong na marinig. Ito lang talaga sala rin eh. Ito lang talaga yan, oh. Pinalitan na natin ito. Ito, malapit na rin maputol, oh. Pinalitan na natin. Ayan. Kaya iba na. fifty volts na four seven. Nawala na yung humming. And then, good na yung audio. Tapos, yung isang concern pa rito na may-ari is yung mic. Kwan daw, yung mic nito, pawala-wala, uh, may hina daw. Try natin lagyan ng input ng mic. So, ngayon guys, bali ito. Ito yung mic natin. Sound, sound, sound. Wala. Walang audio. Maandar naman. Sound, sound, sound. Sound, sound. Wala talaga siya, oh.
Sound, sound, sound. May dalawa? Wala. Sound, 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 sound. Sound check, sound, sound. Wala. Ang bira oh. Bale, suyurin ko muna ito. Walang pan eh, walang audio. Eh, pinapagawa sa akin ito ng may-ari. Kasi mahinang mahina daw. Eh, ngayon, halos wala nga ako marinig eh. Kaya stay tuned lang muna kayo. Eh, try ko kung baka mamaya makontrol lang ito. Kasi mic natin okay naman eh. Binaklas ko na yung board. Ang problema rito ay naging problema ulit. <laughs> Ito, hindi ko alam kung nilagyan ng pandikit nila oh. Yan, ito nilagyan ng pandikit. Tapos nung binaklas ko, malutong na. Nagaganda wasak na yung itong input ng kwan oh. O mic input nagaganda basag. Malutong na, lagyan pa ng pandikit. Yan oh. Kahit anong pukpok ko, may bakat na nga oh. Kahit anong pukpok ko hindi na matanggal. Parang may tiban na nilagay. Tang na grabe. Ayun, okay na, may audio na siya, may mic na siya oh. Yan yo. Sira yung control, pinalitan ko yung dalawa. Ito, pinalitan ko to dito. Yan. Yan yo. Sound. Oh, ayaw na. Volume muna natin. Sound. Ayaw ah. Sound. Yan, meron oh. Sound check, mic testing, sound, sound. Check, mic testing, sound, sound. Ayun, okay na yung okay na yung mic natin. Problema rito, wala tayong, hindi ko mabaklas ito. Ito talaga yun, bakat yung pandikit oh. Ayan mo na, kausapin ko na lang yung may-ari nito. <clears throat> Kausapin ko na lang si sir na isang input na lang yung gagamitin. Mic two na lang. Wala eh, kaysa hindi ko na matanggal ito. Grabe, sobrang dikit na oh. Baka pag pinilit ko pa yan, baka mamaya mabasag pa yung dito. Kausapin ko na lang may-ari na itong mic two na lang yung input. And then makita naman niya sa video ito eh. Kasi siya naman nagsabi na gawa ng video ito. Ayun, okay na. Ibabalik ko na lang itong board. And then diretso na. Pipix ko na lang din ito para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Medyo natagalan lalo. Ito, na-fix ko na yung board. Yan, nakatornilyo na. Tapos, naibalik ko na rin yung mga board dito. Ah, pahabol ko pala guys. Itong master volume, pinalitan ko na rin ito. Pinalitan ko na ito. Yung balance, pinalitan ko na rin kasi medyo may tama na rin. Yun. Tapos, yung echo, dito, pinalitan ko na rin ito. Bago na rin ito. Para wala na masabi si boss, si bossing. Yung bass saka treble is okay pa naman eh. Ngayon, ito, para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Bluetooth, F M na lang muna natin. Yan, F M, tape.
Bakit?
Ano?
May problema na naman kayo ni John? Hindi. Dysmenorrhea? Toothache?
Yan, papabubot. <laughs> Tapos yung mic. Sound.
Sound. Check mic testing sound sound. Okay na. Yun, sir from Valenzuela. Bali, okay na yung amplifier mo. Maliit lang pero pinahirapan tayo. <laughs> Kaya maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, twenty-four seven. Mga gusto magpaparepair along sa Uyo, Quezon City, number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, kung hindi pa napag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So kung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, hindi siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.